I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are here.
Magandang umaga sa inyong lahat. So nandito ngayon tayo sa area, no, ni Tonton na ang pagtrabaho. So bibisitahin lang natin siya rito. So huwag na natin sabihin kung saan itong lugar, no, basta nandito sa area ni Tonton. So ngayon pupuntahan namin si Tonton upang kumustahin siya dito kay kagabi nanggaling siya sa bahay. Kasi ako yung nagkuha ng kanyang GCash account, no, na masuldan man laan ng tulong kahit konti. So yun, ang GCash account niya talagang wala pa halos kayong kalaman-laman. Tinitingnan ko kagabi. So sabi ko, intay-intay lang sila, baka may dumagdag pa. At least kahit pa paano mayroong pumapasok kahit pa 5-5 piso, 2 piso, 10 piso. So ngayon pinuntahan natin siya dito. Nagpasama tayo doon sa anak niya. Pinuntahan natin doon sa Pikas. So nandoon natin mga kasama sa unahan. So no, mga idol. So yun, tara mga idol. Yung daanan guys, so, yung kanilang tambayan dito. Payag lang yung kanilang tambayan dito mga idol. Papunta doon sila. Medyo malayo-layo din pala sila, ano, baktasin nila. Ayan. Ayan si Arnold Baya. Ito muna tayo dito. Dahil ngayon ay kuha naman na ngayon. So abangan ninyo guys yung ating mga may upload pang ibang video, no, na makahanap ulit tayo ng karapat dapat na matulungan, mabigyan ng tulong, no. So thank you, thank you po sa mga taong patuloy na sumusuporta. Kay Ate Lolo Woods, thank you po, ano. Kay Ma'am Secret Sponsor, kay Ate G, kay Ate Bailo, kay Ate Vilma Bailon, so maraming maraming salamat. Talagang 100% supporters ng Team Butete itong mga to. So thank you very much mga idol. Kayo ang idol ko, hindi ako ang idol nyo. Doon sila. Area kung saan ay pinuntahan natin si Kuya Tonton at ating binisita. So kagabi nandun sila sa bahay. Parang more than 9 PM na sila umalis sa bahay kagabi. So ito yung ating ano, pakita namin sa inyo yung kanilang tinatrabaho.
Sila na lang.
Mga idol, yung kanilang trabaho. Oh. Yan. Ito po yung rubber na ginagawang mga goma pagdating sa mga production na yung ginagawang gulong, mga terador. Ito po yun. So hindi po nakakaalam, ganito po ang proseso niyan sa mula pa lang sa punuan. Yan oh. Yan oh. Tapos meron siyang hindi kaaya-ayang amoy, ano, parang gearbox na to. Yung gearbox natin, parang ganun ang amoy niyan, yung baho. So, deres bilang sa magra-rubber, pag umamoy, pira. Ano. Yan, oh. Dami yan mga idol. Kita ninyo to, actual na tumutulo yung rubber. Yan. Tapos hanggang sa maipon yan, pag tumigas na yan, magiging ganyan na. Sa yung tirada nila, oh, ginaganyan nila. So ito, mas marami rito kwan. Mas marami rito yung rubber na inipon. Yan, araw-araw silang ginaganyan ang ginagawa dito. Tapos, yan, oh. Nandun si Edison, yung interview mag-asawa. So marami to, mga puno ng rubber yan, makita ninyo hanggang doon. Mga idol. Kasama din natin si Chong Edgar, mga idol. So, yan mga idol, no, makita ninyo. Makita din tayo dito ng actual. Puntahan natin dito. Bagong-bagong tabas pa lang ni Kuya Kanari, Tonton. Sobrang bilis ng tulo. Tagaktak na. Asan si Tonton? Dito. Puntahan natin siya dito, guys. Bagong tabas lang to. Ipapakita ko sa inyo style ng pag kuan. Dito siya nag tapping. Ayan o. Nama pala si ate. Ka, asawa mo rin?
Hmm?
Asawa nimo? Ay, narin kauban. Kauban nimo. Kaub.
Hindi na diha.
Ha?
Mga bata na kauna diha.
Ah. Ah, pamilya pa kayo lang nandito karon? Ayan guys, oh.
Ha?
Pamilya kayo ngayon dito?
Hmm.
Ano, tinatabasan niya. Patutuluin. Ano? Ang ginaganyan nila yan.
Ano yung una ko sa imo sa una kang Tonton.
Kini?
Oo.
Oo.
Dugay ka nang nagkondiri kol.
Karon pa.
Karon pa lang?
Hmm.
Nanaping?
Katong pa. Oo. Karon pa may makaloading ni ron pizza. Sa tayo no.
Ano, hanggang sa tumulo na yan papunta ron sa ibaba.
Buti hindi siya namamatay, no?
Ang rubber?
Oo.
Dili man.
Kahit tanggalan ng kuan, panit.
Panit. Dili man kay di man ka makahoy.
Ano eh, araw-araw patutuluin.
Dili. Schedule ni.
Schedule na. So pagkakon mo nito, pagka
Kay karon taping diri, ka sunod ugma na pod, sunod adlaw.
Ah, susunod na adlaw, pa kuan na ng isang adlaw.
Palipasan.
Palipasan na isang adlaw. Ano?
Dito sa amo.
Mo ni god.
Amo nimo para isprehan ni kuan chemical.
Yan.
Kandilong naman eh, nadawat man tinda god.
Ayun ba ano mo pod? Bisag spray-sprayhan ba? Nadagkong ba na akong diri?
Nasaan?
Nagani hapay diha. Ato kita hapay nga dako ay kayo. Bana dito ra sa tabok. Kadto di ay.
Panggod sa una ko ano mo
Ayan, hanggang sa tumulo, guys.
diri ang mga kanding.
Tapos dun din.
Ha?
Pangtuka diri ang kanding sa una.
Pangpaak.
Oo, mga bako. Iba yan ang mukha ng banakon ito. Tukaon ba? Ay, kumpiyansa.
Kay dako kay maagi to lagi. Kung kaluksuhan.
Yan, ayun, tumulo na. Grabe yung kwan.
Sus, Ginoo kung ikaw na isa ani di makaya.
May ilang punuan na recall?
12 ni hektare amo gisukod ni sa una.
Kini ra tabok. Tanan.
Kini tanan kay naa pa man ko nag-duty di mo madam.
Karon ikaw Kol, karon ka lang nagtaping dire. Karong adlaw.
Dan.
First time mo. Ah, kaya pala hindi nakatuod yung bata.
Kasi nakauban na to kasi adre. Nya, nakalimot.
Ah,
Pero pa na diha kaya pa na mga tas ini kapunuan.
ito. Kasya.
Pasanan lagi.
Ito dago.
Request mo para palampasan. Kailangan man siguro ang hinlo.
Pasanan Lampasan nga ni kay gabi yung taping yung gabi god.
Tama.
Lami yung taping nga gabi kay Sugutagok.
Kusog nga tulog gabi.
As in gabi talaga, ngit-ngit.
Hindi mo tagok.
Magpa-slide ka lang na.
Ay, tigmilo rio. Milo rio ba?
Oo. Nagkuan yan, nangamoy ng tubig ba?
Na, mata eh. Milo. Taping man mi ganiha ganiha lang tabi na human dito sa pikas. Adto pikas ko.
Diri makabugas-bugas ka. Kidaghan man.
Tapos ang bayad sa inyo ng pagtaping inadlaw?
Tunga.
Tunga sa
Kilo.
Pero
Tunga sa income.
Mo yun ako sa imo nanlusot sa Rosario ang uban.
Ah, anong tunga sa income? Paano tunga sa income?
Ipunin lahat yan.
Ah, ipunin nyo muna ani. Pag na-harvest ni, ipunin na. Tapos dadalhin sa kalsada, doon pa lang babayaran to.
Dali sa kalsada.
Doon pa lang kayo kikita. Grabe pala ano no. Lisod pud parang pag wala.
Ay, no.
30. 15 mil mo.
Tig 15 mil mo ng tag-iya. Ng tag-iya.
Mga limpyo.
Ah, para naman parang ikaw ang may-ari din ano?
Oo.
Parang ikaw din ang may-ari. Kaya pero na ang problema nasa iyo ang hago.
Grabe ka kapoy.
Oo, nasa iyo ang hago tanan.
Selection pa kaan eh.
Kay kilali ang hago gid ani kini pag pangulikta.
Tapos ikaw din ang Ikaw din ang magapasa ng kuwan nito ng
Tigo man ang mga rubber. Kinantiner.
Sa sa ako manimaho ng tai.
Adi, magsilbig sa ako. Buho anong guguan ni rubber.
Paano ang kuwan mo nito paghakot?
Kinantiner, iso duga container galon.
Sa galon, yung pinutol na galon. Tapos dali mo ron sa gawas.
Sa dito, tapupon to sapa.
Doon mo na ito isasako.
Magsako.
Tapos ang kuha naman ng truck din eh. May schedule din.
Karong buwan, 31.
O ayan din, oh, may
Nindot ra ba nila mga sidling sa una? Kay pinili gini bud.
Kusog kay man ako.
Pwede kang mag litag dito kay una ako na ng milo.
Mga milo. Oh.
Gikan ni kuan.
Naroon diri ano puyo ba? Mga bago.
Kuan ibid na naman kamas-kamas.
Dili, ano?
Ay,
Tay. Kami. Na sa pugnot.
Oh. Asa na sina Butete? So yan mga idol, no? Pinakita ko lang sa inyo yung ginagawa nila rito. Ayun yung asawa niya. Wala yung isang asawa niya. Nandun sa bahay ata nila. Sama natin si Chong. Chong Butete. Ay, Chong Bidgar. Ayan.
Po mga idol.
Yan, hello po mga idol daw. So yun mga idol. Hanggang dito na lang muna yung ating vlog at and then abang pa kayo sa ating mga next video upload. And maraming salamat sa mga nanonood ng ating video. And God bless everybody. Bye bye.
Shall we have breakfast together?